Balik tayo. Paano nyo malalaman na standard yung salamin nyo?
Z87.
Yun, galing. Mamaya, tatatakan kita star ha. Pakita mo sa nanay mo ha. Ikaw ang una kong bibigyan ng sticker, tsaka ikaw ang una uuwi. Di ba ganun yung mga ano, no? Mga kinder na ng mga garden. Hindi kasi bibo eh, di ba? Bibo. Hindi, totoo lang. 3 taon na ako dito, may 3 taon. Siya pa lang ang nakasagot ng tungkol doon sa standard. So naalala ko at siya pa lang. Kaya ayos yan. So bakit? Dapat lahat ng mga kagamit-gamit, lalo sa trabaho natin, kung tatanda tayo sa construction, eh, dapat yung mga dapat natin tandaan, tandaan natin. Pag tumataas yung alam natin, yung karunungan natin, syempre, susunod yan, yung value mo yon. Yung value mo tataas kasi marami kang alam eh. So yun nga, no, Z87, ANSI ASME, oh, dagdag mo pa. O, American standard kasi yun eh. Pag European, EN 166. Maalin doon, pag nakita nyo, no. Pag wala kayong nakita, katulad niyan, so substandard to. Ano yung ibig sabihin pag substandard tsaka standard? Pag sa standard, ibig sabihin dumaan sa testing. Okay? Gaano siya katibay? Ang tanong, ito, gaano katibay? Hindi ko, matibay sir, hindi natin alam. Baka pitiin ko nga lang ganyan, mabasa. Pero yung tested, ano siya, yung impact niya, kaya i-protection na yung mata nyo up to 150 feet per second. O isang foot, ganyan. O, convert natin sa metro, o, approximately 45 meters per second. O, ilang metro to? May surveyor ba dyan? Saan, di ba? Siguro pa nga 10 lang to. O papagay 15, para tatlo na lang dito. Isa, dalawa, tatlo. Tapos may isang bagay ka. Sa isang segundo, ganong kalayo, ganong kalakas, ang kayang protektahan yung mata nyo pag standard. Pag may nakalagay na, say 87 or EN 166. Kita nyo, eh ito. Gaano katibay? Hindi natin alam kasi hindi siya tested. Okay? So, yeah. Thank you, sir.